Ang malakas na dagundong ng kanyon sa India ay sumasagisag sa malupit na mukha ng kolonyal na katarungan. Sa ilalim ng pamahalaang Briton, ang pagbitay ng mga kriminal sa pamamagitan ng pagtali sa bibig ng kanyon ay naging simbolo ng kapangyarihang imperialista. Nagsimula ito noong seventeen sixties, kung saan ang mga nahatulan ay itinatali sa bibig ng kanyon at pinapatay sa pamamagitan ng pagpaputok nito. Pinili ang paraang ito dahil winawasak nito ang katawan na pumipigil sa mga ritual ng paglilibing, isang mahalagang bahagi ng kulturang Indian. Daan-daang tao ang namatay sa ganitong paraan hanggang eighteen fifty-eight. Ang epekto nito ay lumalampas sa pisikal na kamatayan. Namuhay ang mga tao sa takot at maraming pamilya ang nagdala ng trauma sa loob ng maraming henerasyon. Ang malupit na gawaing ito ay nagpalalim sa hidwaan sa pagitan ng mga mananakop at sinakop, na naging dahilan ng himagsikan para sa kalayaan ng India. Ako si Ailynski Vlog at maraming salamat sa panonood. Please consider to like and follow ang page ko. Maraming salamat.